Guys, mga tent. Ayan, nagre-ready na. Ayan yung tent namin. Ayan. Yun. Madaming tent ngayon, guys. Hindi pa nasi-set up yung stage. At kami naman, doon kami pupunta sa streets, doon sa parkingan ng mga trucks na magpaparada. So, yan. Nagpe-prepare pa lang sila, guys. Mainit. <laughs> Ayan ako, mainit. Ayan. Ayan yung stage. Yung truck na yan, bubuksan lang yan, stage na yan. Ayan. So, see you later, guys. Ayan. Ayan na, guys. Ito lang ang decoration namin. Tapos upuan na lang, kulang. Yan yung Philippine flag. Ayan. So, ayan. Ang iba nag-aayos pa rin. So, ayan. Alas onse pa naman mag-
Yung, yung sash ko, nandiyan sa sasakyan.
Nandun sa bag, sa tent.
Okay.
Hmm. Hello! Ayan, guys. Nagdidekorasyon na ng mga ano. Ito rin. Ganda rin siya. Ano kayang lugar to? Ay, yung ito, papaputok mamaya ng kanyon. Paputok yun mamaya pag ano. Yan.
Yung upuan, kumuha ka lang dyan yung konti.
Saan? Si Peter doon magdala.
Ha?
Si Peter magdadala. Oh, nag-prepare na guys na magparada. Ito na mga pulis na guide. So, in few minutes time, start na kami. Ayan na.
So, yung float namin is mauuna. So, yan na guys. Hindi siya makadaan. Yung float namin ang mauna guys. Ayan. Yellow. Hmm. Guys, yung aming uh, munting Maria Clara, inaantay pa yung isa. So soon, mag-start na kami. Ano yung mga truck. So, i-close na yung i-close na yung <laughs>
Sasakay ka, ate?
Oo.
O, sakay na rin ako.
Oo. Hello. Nako, eh, nandito isang <laughs> nasaan kasama mo?
Hinahanap nga.
Nawawala. So, yan na yung mga floats, guys. Ayan na. Ayan na. Yun. So, one, two, three, four, five, six, seven floats. Ayan. Ayan, guys. Mga floats. Ayan. Ayan na. So, medyo mainit lang. Ayan. Ayan. <laughs> Nagkakagulo. <laughs> Ayan. So, we're getting ready. Ito mga Knights of Rizal. Ayan. So, ayan. So, ayan. Okay, guys. Start na. Start na guys yung parada. Ayan na. Ayan na yung mga Knights of Rizal. Ayan. Ayan na yung mga kasunod namin.
Yung, yung canyon. Wala kasi yung mga aklan. Dati noon may tambol sila, nagsasayaw-sayaw. Ngayon walang tugtog, oh. Malungkot. <laughs> Walang tugtog na parang nagmamarcha last ano. Ayan, paunahin yung canyon.
Okay, sir. Sumunod ka na dyan, sir, ha?
Oh, sunod na tayo.
Eh, yung ano daw,
No, no, sumunod ka na dyan. Sige.
Sunod.
Sige.
<laughs>
Ayun ang maintindihan ko, maintindihan eh.
Hindi maintindihan.
Magmunti ito eh.
Yun nga eh.
Yan ang masaklare eh.
Yun nga eh, ayan oh. Ano tong puti?
Eh, eh ito munti eh.
Yeah.
O, sige, sumunod na kayo.
Okay.
Bahala sila dyan.
Yun nga eh.
Papagod na ako sa sa kanila.
Yun nga eh.
Coffee black na, coffee black.
Pagalitan mo nga. <laughs> Ayun.
Marami kasing coach eh.
Start na. Maraming ano, hindi nasusunod yung...
Oo, isa lang para
Wala, eh, ang dami.
Ayan na. Ayan guys, kain na na. Kain na na kami. Ayan na. Yun. Gutom, gutom. <laughs> Ayan.
We're hungry. We have no food yet in the Dilawan kami.
Ah! <laughs>